Ayun, good morning mga kaskupi. So ngayon ay linggo. So uh, kagigising ko lang. So ngayon ay nagkakape ako. So kape tayo mga kaskupi. So maya maya ay magsimba muna tayo. So ngayon ay medyo masama yung panahon. Parang habagat siguro. Ano? So makita yung panahon mga kaskupi. Mahangin, kulimlim. Hangin. So ayun, simba pa rin tayo maya. So ayun mga kaskupi, dito na ako ngayon sa Colon. So pupunta muna ako ng ano, simbahan, ang Santo Niño Church. So dito ako nakaparking. So ayan, punta muna tayo sa simbahan. Ayan, mahangin ngayon, mahangin. Mahangin ang Cebu. Mm. So ayun mga kaskupi, tapos na yung misa. So ngayon umaambon. Sindi muna tayo ngayon dito sa ano. Sindi tayo ng kandila. Yun ay palabas na tayo mga kaskupi sa simbahan. So tapos na yung misa, saka tapos tayo nag ano, tirik ng kandila. So yun, ikot muna tayo. Yun, uwi na tayo. Mahangin. Uh, maambon. So ayun, minto muna ako saglit mga kaskupi dahil ano, umuulan. So pauwi na din ako ngayon. So dito ako ngayon sa ano, sa Birama. So pag huminto, alis na ako naman. Alis na. Sakto lang yung pag-uwi ko. Galing simba, umulan, no? So pa kasi yung panahon ngayon dahil ano, parang habagat, maulan. So saktong-sakto lang pag-uwi. Dito na ako sa bahay. Ito muna ako ngayon kala ano, Toto mga kaskupi. Labas na yung motor niya. Magpagupit kami. Pagupit muna kami sa may ano, likod ng simbahan.
Sa likod ng simbahan.
Ayun, ano. Samahan ko muna siya. Ito yung service niya, oh. Ganda, oh. Aerox. Ganda ng service. Pang long ride. Yan, pagupit muna kami.